Guys, so dumpster tayo guys. Ewan ko kung maka tayo dito eh. Akyatin daw natin ng akyatin natin ng pinal, pinalive. Pinalive lang eh guys. Quick dive lang ito. What? What?
Somebody's already here? A, a dumpster diver?
I don't know, Michael.
Well, maybe. Looks like they took the stuff out.
Are? Nalisa akong piang. No, no. Where is my...
I must have something. Let me get a bag.
Oh, where's my bag?
I'll, I'll get a bag.
Yes, oh. Toys. Ayun, may ano. Ayun, oh. Alam, mga pang naman ito. Eh. Binasag nila pero may isa natira, oh. Ano ito?
This looks like broken or no?
Broken.
It's a little crack in the bottom. Find a toy. What's the toy? Just put the toy in there. Oh, it's not something. Candy?
Mm, hindi ya.
Candy. The potato chip never open. Nothing more in that bag is done?
Nothing. Styrofoam. Nothing na. Wala na guys, yun lang, konti lang.
That's all?
Yun guys, dumpster tayo. Uy, ano maning naisog maning basurahan diri man ni dapit ulayuan na bagyo ang basurahan. Hala, puno kaayo. Ayan, katkatin. Honey, can you give me the gloves? Yan guys, katkaton din na to na guys kay gabii na kaayo. Honey, give me a gloves.
Okay.
The blue one.
The blue?
Yan guys.
Open the front one minute.
Sobrang puno ng basura. Gaya po ni Dodo ba?
There's two gloves.
Give me the bag, honey, and then come back later. Go back to our car. Para di ta makita diya dong. Central of attraction kay kadong sa pulis dong. Gabi na rabi. Yan guys, welcome guys. Yan, dumpster tayo. Ilang buwan kami hindi bumalik dito. Ito kung may makuha tayo. Is this smell? Gustong whitening system. Hala.
Oh, you gonna get you a bag?
Yes.
I thought I get a bag.
Ano tayo? Saba ito si Michael ma. Di ba? Minsan kasi, ano guys, may pulis dito nagtatambay. Buti na lang ngayon, naka-off yung light ng store. Kasi ano na dito eh. one A M na. Stay outside, daddy, ha?
Okay.
Stay outside.
No, I said okay, okay.
Yeah.
I can't climb inside, I know.
Yeah.
Maybe I can't find that wooden thing.
I try, yeah. Hindi gara-gara diya dong kay.
You don't have good shoes.
I'm fine. Nag-ano kami guys, nag-Uber kami. Honey, stay there.
What about this stuff here? You didn't finish.
I don't worry. No. Okay. Ano tayo? Kuya-kuyawan ta dong basta huwag magbantay sa gawas dong. Anuhin na lang natin guys kasi ayaw ko magdala ng basura. Mm. Mga make-up.
Ito, hindi na ito kasi return, oh. Ito natin kunin ito. Ginamit na yan. Itong milk, ano ito? Organic nutrition. Ang expired nito. Tingnan natin yung expired, guys. Expired na. Ayan, oh. April. Ano na tayo ngayon? Diatay. Diatay. Kuyawan ako. Abi na kung ano. Ayan, oh. Mga tao. Akala ko natulog. Hinampak. May mga, may mga manikin.
Oh, all the furniture here. Really dangerous. No.
No, there. I thought it's a, look. You scared me.
Oh my God, scary.
Piste na kuyawan kog tinala.
Crazy.
Abi na ko patay gila.
People worried dead.
Piste na ko. O pa nginom tag kape.
Scary.
Iahak ba ya oy. Kuratan man sa tag pinakalit.
That's scary. I don't want that. <laughs>
Okay. This one, daddy.
That's scary.
Kuratan. Tagal kami hindi nakapag-dumpster, guys, mga ilang buwan. Hindi, daddy. Ayan lang, ayan lang guys, konti lang.
Huh.
Ayan, oh, may nasilip ako. Kunin natin. Ito siya.
What is that? I know what that is.
It's expired naman dahil na eh.
What candy, right? There's no stuff in there.
Ayan. Ito expired na pala, oh. Itong buwan.
Six five one five five five.
Yeah.
What is that nuts on the side? What is that? The white. Is candy or not?
What's that? I don't know what is this.
Is it yogurt?
Yogurt.
Those are those are yummy yogurt raisins.
Yeah, it's open.
Yes.
It's open, oh.
It's open. Okay. Expire.
Wala na, guys. Ang bigat. Ito, oh. Mahirapan ako nito. Ito, ang bigat.
That can be heavy.
Ayun ako. Agay, agay, agay. Ayan. Yan lang, guys. Oh, ito lang nakuha na. Ito lang nakuha ko. Ayan. Yun, guys. So, ayan, dumpster tayo, guys. Dito kami kagabi. Empty itong basurahan na to. Ayan. Sana may makuha tayo dito. Oh. Hanger, oh.
I have to get a bag. Right bag.
Ito. Ito. Parang may something, guys. Oh. Ito, guys, oh. Tira, tira.
Lingon-lingon ako. Ay, hala. Ano na ang tanan eh. Look at this. It's still in the bag already. It's on the bag already. Look.
Oh my god. What is that?
<laughs> Yeah.
It's not that. You go back already?
Yes.
<laughs>
See? Oh, it's free. Ang ganda pa naman ng bag o tibay. Lagay ko muna dyan. Ano pa in the car?
Not yet. I'm not ready. It's not been a minute yet. Okay.
Here, oh.
It's not been one minute. Mm.
At ginoo ko.
Okay, I, it's one minute now.
Pabuk-buk.
Okay. I think it's in the, in the trunk now. You get, you get a free bag.
Kaya hindi ko makita guys, hindi ako nakadala ng extra. Quiet dong. Saan ka dong? Ano, sakpan hindi ka. Ang ganda ng box, oh. Tibay. Walang tax siya. Eh. Bulak-bulak. Ano guys? Kasi guys, yung ibang mga tindahan, yung mga, ano, dito, tinatapon nila yan dito. Kaya minsan, yung ibang tindahan nilalak nila kasi minsan hindi nila mapakinabangan kasi yung ibang tindahan ang nagtatapon. Ito man. Mura man sa horror, eh. Sa man eh. Sakit sa headband. Hmm, limpyo ang box. Bulag-bulag man nila. Oh. Eh. Ito man. Hmm. Manad ta. Nindot pa naman sa box. Ito, oh. Ayan guys, oh. Ito na yung mga nakuha ko. Ayan. Ito, dalawang gabi yata ito. Ay, hindi siya masyadong marami. Ayan, sasama na lang natin ito. Ito yung naka, ito talaga, ng lasa, lalagyan pa. Diba? Ano yung lagay dito? Zero. Zero. Ang, ang tawag dito? Ayan, ano nila. Lagayan ito ng tissue. Ayan, parang sinira man nila. Uy, ayan. Dito, parang ano siya. Nag-bend konti. Ayan. Maganda siya sa tissue. Ayan, itong hanger.
Ito din, ito wala pa itong laman, charger. Ayan guys, may kasaling ano. At hindi ko alam. Ito din. Sana hindi ito binasag. Uy, uy, hala. Ano ito siya, oh, mga pang, pang jewelry. Buti na hindi nabasag. Ayan. Ganda nito. Ayan, oh. Maliit na ano. Maliit na ano tawag dito. Ayan. Maganda. Vanity pala ang jewel-, jewelry organizer. Ayan, sobrang ganda niya. Nakaka-cute nito. Ayan, guys. Ano yung camera ko? Naghang na naman. Ayan. Ayan, dalawa pala ito siya. Oh, wow. Ayan, dalawang ano, vanity. Look, ganda nito. Ito sa mga ano. Ang gaganda. Ayan, di ko alam kung ano ito. Pang ano yata ito? Nito. Ang ganun ng plato. Ano siguro ito sa dishwashing. Ay, wow, may ano dito. Oh. Ay, ay, may bag. Ano kayang bag ito? Ayan guys, fashion lang siya. Pero ang ganda ha. Wow. Ayan oh. Ayan guys. Ayan, ganda pala nito. Kaso lang guys, parang inano nila dito. Oh. Inano nila sa gilid. Ayan, fashion lang naman siya. Cute. Ayan yung laman niya sa loob. Din may ano din tayo. Ito pang bata, ang headband. Ito, ano ito? Parang hindi ko alam. Wala na, ayan. Ano ito? Ano, inopen na nila. Itapon na natin siya. Ano pala ito? Oh. Pang ano ng plato. Ito, ano ito? Uy, sa washing. Ay, washing, I mean sa ano? Shower. Shower area. Ay, parang wala naman. Yan lang guys. Yung laman ng ano. Ito din. Salt blend. Ayan, lemon herb. Tingnan natin kung nakasealed pa. Ayan, nakasealed pa sa loob. Tsaka yan, yung charger. Yan, di doon pala yan sa kabila. Tsaka ito. Ayan na naman. Tsaka yan guys. So, pasensya na guys. Yung camera ko talaga bigla na lang naghang. Paano na ito ng bago? Ayan, ito din siya. Sa store. Ayan, ano ko na ito. Ayan. Kunti lang naman siya. Oh. Ayan. Meal defense. Ayan, nakakano pa siya. Pang, pang shake. Ayan, Alka-Seltzer. Alka-Seltzer pala yung ano ni Michael ito. Coconut Delight Moisturizing Shave pala ito. Ayan, oh, pang shaving. So, ito din. Tawag dito. Europe Away. Paano man ito? Support. Ayan siya. Ayan, nag-ano na naman yung cam ko. Ayan na guys. Itong whitening system. Ayan guys. Ito lang lahat nakuha ko. Ayan. Ayan siya. Ito. Hindi na masama.